Hi guys. Dito kami nagbubutong.
Hi guys. Ganun ba?
Okay, close ka dyan.
Ganun ba kay
Ay, saan na yung kutsara?
Mura ibon gila.
Ito kami, nagbubutong. Putang ina.
Ay. Ito yung video pala oh. Sisipag oh, may video oh. Ba?
<laughs> Ito yung Alaska na kinuha namin sa bahay. Kasi wala kaming pera eh. Mahirap-hirap kasi ang buhay dito sa probinsya. Kasi sa Maynila yung pera madami.
Pira maghanap sa'yo.
Yung kuskusay natin dyan.
May tubig, ama tong may tubig.
Ito.
Ano lokal?
<laughs> Hindi na ako cellphone. Yan yung tinil. Kuskus. Aman tong. Brad, ano yan ba padulay?
Oh, dai ba dito?
<laughs>
Ay, Rebana be.
Ano na, kaya makita to sa mga Yung mga mukha natin, makikita niya yung mga mukha natin, guys.
Di ano lang may tubig sa bro.
Ilapit mo yung
Ulat lang kay may ilagay ko pa dyan.
Oh.
Gamay. Kung gamay ibutang. Gamay lagay.
Ilapit mo yung kabo dito.
Tabo. Wala na yan, baul.
Baul. <laughs> So, kuskos na kami, kuskos. Mga pogi kasi kami.
Ay taghoy kay ka.
Daming langaw dito ah. Ano naman dito?
Ano tigili kasi di malapit.
Ay, oh, yung baboy oh. Dami kasi, may baboy. Wala nang tubig niyan? Ubos na?
Na, wala marami doon, no?
<laughs> Tab lang. Kuhan lang tayo sa tab ah.
Ang isa kutsara, Brad.
Hindi ko alam.
Dua, ang dua yun.
Ayun. Doon, doon. Tignan mo yan sa takip. Meron dyan. Ah, Isa prank.
Wala, wala.
Right na.
Saan nga yung kutsara?
Dalawa yun eh. Hoy, Binsurot, kutsara.
Ah, ito. Ito sa kanya.
Iniinom mo na yung Alaska.
<laughs> Saan yung kutsara? Dalawa to ah.
Ang tamis ah. Lagay ko na.
Ayan na.
May ano.
Yun na. So,
Nalalagay sa tiyan ko to.
No, ano naman yung pag-abri mo, Soy?
Ha?
Di yan mapupugsit.
Dua man ang abihan, dua.
Di kay kunti lang.